Pare, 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 may papakita ko sa inyo pare. Itong aming pintuan ay high-tech pare. Tingnan nyo sa loob. Yan ang doorknob niya. Tignan natin sa loob. Pare, kung anong nangyayari pare. Ito na pare ang sinasabi ko sa inyo pare. High-tech tong doorknob namin. Tignan mo oh, anong nangyayari pare. Meron kaming payong pare. High-tech di ba pare? Yeah. Pare, pare, hindi ko to pinapagamit pare. Dahil pare, hindi pa to bayad sa Bombay pare. Kaya sasoli ko na pare. Tayo na pare. Sa labas pare. High-tech di ba pare? Yan ang doorknob.
Pare.
Yeah.
Delicious.